Ihanda ang limang millimeter at tatlong millimeter hex wrench. I-adjust ang tension control sa tatlong numerical panels gamit ang limang millimeter hex wrench. Iliko ang arrow sa mas mataas na numero para sa mas mataas na tensyon. Saka buksan ang pintuan ng siyamnapu degree. Magiging mabilis ang pagbagsak ng pintuan. Para ayusin, iliko papuntang negative para mag-hold open ang pinto. Buksan ang pintuan ng siyamnapu degree. Mananatiling bukas ang pintuan. Iliko papuntang negative para ma-adjust ang swing speed. Buksan ang pintuan ng siyamnapu degree at isarado. Mapapansin na mabagal na ang swing speed pero ang latch speed ay nanatiling mabilis. Babagsak ang pintuan ng kaunti. Para ayusin, iliko papuntang negative para ma-adjust ang latch speed. Buksan ang pintuan ng siyamnapu degree. Nanatili ang swing speed pero ang latch speed ay naging mas mabagal. Ang huling step. Gamitin ang tatlong millimeter hex wrench para ayusin ang lahat ng setting at sikipan ang una, pangalawa, at ikatatlong bisagra. Ang resulta. Magsasara ang pinto sa mas kontroladong bilis.